Kung dito na ito sa tabing dagat, Bro Janggo, at ito rin ang sitwasyon ng ating weather ngayon. At ito ay isang katutak na basura ang iniwan ng bagyo. Ayan po. Grabe, grabe po. Ayan, ayan o. Ayan. Ang tao ngayon namumulot ng panggatong. Ayan. Ay, grabe. Sun, sun, saan, saan galing itong mga kuwan na to? Yung mga basura na to. Ayan o. Yan po ang ating kalagay ko dito sa ating lugar. Napakadami po ng basura. Ayan, tingnan mo hanggang doon sa bayan. Ayan, ayan. Yung mga tao nag-ano ng mga panggatong. Ayun. Jesus Maria. Ayan, nakita nyo yung kadami-dami na mga mga putol-putol na mga kahoy, may mga niyog. Yan, mga pwede panggatong na ng kanyan. Tao. Yan, yan. Grabe, kadami-dami po yan. Yan. Yan ang iniwan ng bagyo dito ngayon dito sa atin. Paano ito linisin ng mga tao. Yan. Hindi po tayo doon, no? Doon, sa likod natin. Sa harap natin, meron naman doon. Ayan. Ang sitwasyon dito. At medyo kumalma na konti ang alon. Ayan. Pero balita, mayroon pa rin kasunod tong what? Bagyo. Ayan po. Eh, at least, eh, napakinabangan din ng mga tao yung basura, ginagawang panggatong. Yun lang ang problema rito. Paglilinis ng tabing dagat. Napakadaming uh, sari-saring basura kung saan galing ng mga lugar na ito. Yung kanyang mga dala, yung panggatong, kahoy. Yan. Yan po ang sitwasyon dito sa ating lugar. Aking latest uh, video sa ating channel, Bro Janggo. Thank you, thank you for watching.